A day in my life as a content creator, samahan niyo ulit ako sa aking panibagong vlog. So for today's video, ito nga yung ganap ngayong gabi mga ka-views. Ngayong gabi nga mga ka-views, dyan ako matutulog sa bahay ng kapatid ko. Yung kasama ko nga pala dyan, yung dalawa kong pamangkin. Yung kapatid ko nga pala ay pumunta sa province. Kaya nga mga ka-views, dyan matutulog ang person sa bahay ng kapatid niya kasi samahan niya yung dalawa niyang pamangkin dyan. By the way nga mga ka-views, yung ginagawa ko dyan ay nagtitimpla ako ng juice. Yung juice nga pala ay binili ko lang sa tindahan na five pesos. Ayan nga mga ka-views, linagay ko muna sa ref para lumamig yung juice. Inaasikaso na nga ng person ang kanilang ulam na itlog ngayong gabi. Natapos ko na nga yan biyakin ang dalawang itlog dyan at linagyan ko na nga ng konting magic sarap. Pinag-shake-shake ko na nga dyan ang dalawang itlog para lutuin na. And ayan nga mga ka-views, linuto ko na nga yung dalawang itlog dyan. Sa ilang minuto nga ng pagluluto ko dyan, and ayan nga mga ka-views, luto na yung itlog. Natapos ko na nga lutuin yung itlog dyan. Inasikaso ko na nga yung pagkain namin. And ayan nga mga ka-views, kumuha na ako ng plato dyan para makakain na din. Pinuntahan ko na nga yung dalawa kong pamangkin sa kwarto nila para sabay-sabay na kaming kumain. And ayan nga mga ka-views, kumain na kami dyan. Yung ulam nga namin mga ka-views dyan ay dalawang putahe, itlog at saka miswa. And ayan nga mga ka-views, ilang minuto ay natapos na kami dyan kumain. At dyan na nga kami sa kwarto mga ka-views at nagpahid-pahid na nga ako sa mukha ko dyan para iwas pimples nga. And ayan nga mga ka-views, napansin ko din yung mga dalawa kong pamangkin ay umieksena. Naisip ko nga dyan yung ginawa kong juice and ayan nga mga ka-views, kinuha ko nga sa ref. Linagay ko na nga yung juice sa baso kasi may ice siya konti para matunaw na din. Affordable na nga tong juice na to kasi tag five pesos lang. And ayan nga mga ka-views, binigyan ko na nga yung pamangkin ko dyan kasi gusto niya din. Nood nga ang person dyan sa tutorial para sa report nila. And ayan nga mga ka-views, tino-continue ko na nga dyan sa loob ng kwarto. Eto nga ang pamangkin ko, ayaw niya pang matulog kasi hindi pa siya inaantok. Sabi niya nga pala sa akin dyan ay sabay na kayong matulog. Yung kapatid niya nga pala dyan ay nauna nang matulog sa amin. So eto muna for today's video. Salamat sa inyong mga suporta mga ka-views. Ayan lang. Bye-bye!